Hi guys! Good afternoon! Andito ako ngayon sa garden, dito sa may bahay. Papakita ko sa inyo guys yung um, aking mga halaman. Andito siya guys, may mga begonia. Hmm. Ito siya guys, oh. Ayan. Maraming mga tanim. Ayan. Kaya didiligan ko siya mamaya. Ayan. Maraming, ayan oh. Ayan. Mayroon talaga siyang bahay dyan para sa mga, mga tanim. Ayan guys, oh. Hmm. Ito guys, yung tawag nila dito is begonia. Oh, ito. Begonia itong tanim. Ayan guys. Kung makikita nyo, mayroon kaming um, lansones, pero hindi pa siya nagbubunga. Baka sa susunod pa yan. <laughs> Sa sunod pa siya ma magbubunga. Pero ano na siya guys, ma malaki na. Ayan. Kaya dito muna. Ayan. Meron pa dito sa uh, bintana ng aming bahay. Ayan. Ito siya guys. Oh. Ayan. Malalaking ano. Maraming maraming iba't ibang ano. Ito guys, so ang ganda. Kasi sibol niya lang. Yan kung makikita niyo. Yan. Ito yon ang sa ano ng bahay namin. Kaya yan makita niya. Ayan. Meron din kaming malaking malaki na ano na um, halaman. Ayan. Thank you guys for watching. Ito pa. Ayan, balik tayo dito. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa paligid, sa paligid ng aking bahay. Cheers!